Magandang magandang araw po, mga kawangis ko, kung saan man sulok ka man ng mundo, ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko OFW dyan sa Middle East, Yung Kim Said. Sa mga nakasubscribe na sa akin, shukran. <laughs> Shukran katir. Ngayon, pag-uusapan natin tungkol po sa PDAF case ni Joel Villanueva na ilang araw na itong pinag-uusapan kasi nga kung nagkataon to, pwede siyang matanggal bilang isang senador. Kasi yung issue na to, yung tungkol pa na congressman siya, di ba? Nang sumikat siya sa Tisdaman, yan pinanggalingan po. Na nagkaroon siya ng malaking issue dyan sa PDAF case. Yan po ang tinatawag na pork barrel. Ngayon, pinababawi niya, no, pinababawi ngayon ni Remulla ang kanyang kaso kasi dismiss na. Pero ang sabi kasi ni Remulla, hindi yan dismiss. Kaya si Senator Alan Cayetano, super backup sa kanya kasi ang ginagawa daw ni Remulla ay isang circus lang. Ibig sabihin, basta mabigyan mo lang ng kaso ang isang tao para mapag-usapan lang, bibigyan mo ng kaso. O baka nagkamali lang si Remulla sa pagbigay ng case ulit kay Joel Villanueva. Kasi kung titignan niyo si Villanueva kasi nagpakita na halos lahat ng kanyang mga certification na dismiss na, lahat po ng mga issue sa kanya na dismiss na, mga certification na galing sa Sandiganbayan, di ba? Mayroon siyang mga resibo na pinapakita. Kaso lang di pa rin naniniwala si Remulla. Alam mo naman si Remulla, ang kanyang talagang pinupunterya ay ang mga Duterte. Tingnan mo nga ngayon, di ba? Ngumangawa naman ngayon si Trililing. Tingnan niyo, nag-file ng plunder case kay Bong Go. Di ba, ang tinitira naman niya mga Duterte na naman to. Ito naman si Villanueva, mga kakampi rin ng mga Duterte, yung parang lahat na lang diyan nakatoka, o ibig sabihin nakatoka, nakapunta, halos lahat na lang dinadivert sa mga Duterte para pag-usapan. Yung totoong issue, totoong pagnanakaw, mga kabalintunaan na ginagawa ng gobyerno, wala na tayong naririnig ng mga issue. Tingnan mo sa flood control, parang biglang nananahimik na lang, no? Yung parang naging hindi na masyadong maingay na pinag-uusapan sa mainstream media, kahit sa mga social media, hindi na masyadong hindi na pinag-uusapan, which is wala naman napapatunayan. Ang nangyari parang circus nga talaga, parang drama lang ang ginagawa. Ayaw pa nilang anuhin, ayaw pa nilang hulihin yung mga totoong mga salarin ng mga mastermind. Tingnan nyo, saan kayo nakakita ng isang salarin ng binabanggit sa lahat po ng mga resource person pero siya pa nagiging state witness? Tingnan nyo si Romualdez, di ba? Naging state witness. Si Zaldy Co, hindi mapauwi-uwi ni Remulla. <laughs> Di ba? Pero pagdating dito sa mga issue ng ano, pagdating sa issue ng mga Duterte, ang bilis nila, lahat naggagalawan. Lahat nagsasalita, lahat nagpapa-press briefing. Tignan mo si Risa Hontiveros. Risa Hontiveros, di ba masyadong tahimik sa ngayon? Never nagsalita, isa yan sa mga maingay masyado yan sa ano, sa Senado. Pero ngayon, nagiging katiwalian sa pera na nangyayari, sobrang tahimik siya. Sobrang tahimik si Risa Hontiveros. Ito pa, ano rin po natin ngayon ng mga punto de vista ni Senator Alan Cayetano kasi nga binabakapan niya masyado si Joel Villanueva sa nangyayari po dito sa PDAF case. Ito, oh, panoorin po natin.
Buhayin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang dating kaso ng di umano'y maling paggamit ng pork barrel funds ni Senator Joel Villanueva. Pero giit ng senador, harassment lang daw ito dahil ibinasura ang kaso. Si Troy Gomez sa report.
Kumpiyansa si Senator Joel Villanueva na mananatili siya sa kanyang pwesto sa Senado kahit paplano ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na buhayin ang 2016 dismissal order laban sa kanya kaugnay ng umano'y maling paggamit ng 10 milyong pisong pork barrel funds. Noong 2016, inatasan ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales na sibakin si Villanueva dahil sa di umano'y maling paggamit ng kanyang PDAF o Priority Development Assistance Fund habang kongresista pa siya. Pero lumaban ang senador. Giit niya, peke ang mga pirma sa mga dokumentong ginamit laban sa kanya. Noong 2019, kinatigan siya ng nooy Ombudsman Samuel Martires na nagpasya ring ibasura ang kaso dahil sa kawalan ng probable cause. Araw ng Huwebes, naglabas din si Villanueva ng clearance mula sa Ombudsman na nagpapatunay na wala siyang nakabinbing kaso, pati na rin ng certification mula sa Sandiganbayan na nagsasabing hindi siya akusado o defendant sa alinmang kaso sa korte. Sa kabila nito, tinawag naman ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na isang circus ang hakbang ng Ombudsman laban kay Villanueva.
I see his sincerity na gusto niyang parusahan ang dapat parusahan. Unfortunately, parang naging circus nga, palakasan ng palakpak. And we know that there are certain people who are against Joel, who are against the minority.
Dagdag pa ni Cayetano, naniniwala siya na may mga mastermind sa likod ng mga panggugulo sa Senado para ilihis ang atensyon ng publiko sa mas malaking isyung kinakaharap ng gobyerno.
Isipin niyo po, no? Kung unang araw na sinabi ng Pangulo, "Mahiya naman kayo," tinignan na kaagad kung ano yung ghost. Kinasuhan na kaagad yung tatlo, apat, limang kontraktor na siguradong may ghost. Hindi na nagkaroon ng
O ano, mga kawangis ko, di ba? Super explain siya, no? Super explain si Senator Cayetano kasi nga hindi talaga siya naniniwala na ang ginagawa kay Joel Villanueva ay totoong issue kung hindi sinisaran lang talaga siya. Parang harassment. Harassment lang ginagawa sa kanya. Kaya sinasabi niya, ang ginagawa ni Boying Remulla ay circus lang. Isang paninira lang. Kung ganito lagi ang nangyayari sa ating ano sa tumbayan, <laughs> hindi tayo po mag-aasenso kung lahat ng nakaano, lahat pong nakapwesto ay mga hinayupak at mga Barabas Satanas, hindi tayo po aasenso. Kayo mga OFW dyan, tuloy-tuloy pa rin kayong paglilinis dyan sa mga kubita, <laughs> paglinis ng bahay. Hindi kayo makakauwi hanggat ganito po yung sistema ng ano, ng gobyerno sa Pilipinas na walang asenso. Na instead yung pera na yun makakatulong po sa mga pangangailangan ng mga Pilipino, mas lalo pong pupunta sa impyerno yung mga OFW. Hindi kayo makauwi kasi mga pera, mga taxes na mga nire-remit natin, hindi yan makapunta na sa Pilipinas. Kasi napupunta na yon, napupunta sa Pilipinas pero napupunta na yon doon sa mga bulsa ng iilan. Dapat kasi ang investigasyon dyan tuloy-tuloy. Yung parang talagang kinukuha nila talaga yung mga taong mga salarin. Kaso lang mga salarin ngayon, nagiging state witness na. <laughs> Matatapos lang yung taon, matatapos lang yung election, mapupunta naman tayo sa national election, sa presidential election, lahat na lang Duterte ang pinag-uusapan. Tungkol pa rin kay VP Sara, sa mga kakampi ni VP Sara, sa mga kapatid ni VP Sara, kay Digong doon sa Dahig. Yung parang laging, yun na lang ang nagiging buong istorya. Hindi sila maka-move on tungkol sa mga Duterte. Kasi nga takot na takot sila kung ang mga Duterte po ay manalo ulit, lalong-lalo pa si VP Sara, kung mag-run for president for the next coming election sa 2028, may posibilidad na mananalo siya at hahabulin na hahabulin sila sa ginagawa nilang mga kabalintunaan na ginagawa nila sa pamilya Duterte. Ang pinakamasakit pa dyan, yung kinidnap si Digong papunta ng Daik, yun ang pinakamahirap. Kasi unang-una, pinanganak siya dito sa Pilipinas, nagbabayad ng tax sa Pilipinas, naging pangulo siya ng Pilipinas, tapos ang maglilitis sa kanya, taga-ibang bansa. Hindi naman makakapunta dito sa Pilipinas yung mga ano eh, yung mga taga-ibang bansa, lalong-lalo pa sa ICI. <laughs> Kung walang ano yan, kung walang connection dito sa Pilipinas, hindi ka pwedeng basta-basta papasok sa isang soberanya ng isang bansa kung wala kang mga tawag diyan, pag-uusap. Hindi yan basta-basta yung ganyan. So sa ngayon, yan muna yung mga kawangis ko. Yan muna yung update natin sa ngayon. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa akin, please subscribe my channel. Sa mga nakasubscribe sa akin, shukran katir. At sa ngayon, masalam and bye-bye!